Okay, mga kasimanwa, sa aton nga Altavas PNP, no, nakahunong makaron iya si Mr. Roselo. Imaw ra kaina sambilog sa mga subject it search warrant nga gin-implement it aton Altavas PNP ag 1st Aklan Provincial Mobile Force Company, no. Reaksyon nimo kara hay naaresto ta ana ikaw sa paghupot sigon it illegal nga mga bala ag baril. Ro mga naga-recover ngato, imo man ta tong baril?
Oo, sir.
Okay.
Gin-ako ko ta, sir, ato nga akon man ato.
Oo. Hay nano sa pagbanta mo ro rason naman it gin-search ro imo nga baeay? Sa imo ta nga pagpati, may kontra ikaw nga posibleng nagreklamo?
Siguro, sir, do dahilan kato nga anda ko ginsugid sa pulis kasi illegal abi ito nga akong nabuhitan, hay wa man it lisensya, hay.
Oo, oo. May mga ginpaeukpan, ginpaeag ikaw sa Catmon ay?
Wa, wa,
wa. Wa mat-a. Wa man ikaw kontra sa inyo, honest to goodness.
Wa, sir, oo.
Okay, pero hay duyon ta nga ginsugid ikaw dahil wa mat-a gid man it mga papel mo.
Di na nga, akin man kakon, akon man nga pamilya man.
Pamilya man nimo.
Manghod ko.
Okay. Hay wa kamo nag-istorya before ay nga abi?
Wa kami karon gamuo nga daywa.
Mabuhay ta kimo ro mga baril ngato ag kuan?
Bag-o man lang, sir, mga 3 buwan siguro.
45 ro una kimo, no, oo, sir. Ag mga bala nana.
14 bilog.
Oo, hay paalin do sistema karon kon maghalimbawa may mga ginabantayan ka nga kuan abi mana, dis oras it gabii, may ginakahadlukan ka man, basi sakaon ka karon?
Ay, malipay ang huro-huro, sir, daywa man lang kami ni mama una sa baeay, may mga karabaw man ako nga ginakuan na.
Inyo tang eugta?
Oo.
Oo. Haman may mga times dati nga gintakawan kamo, ano? May protection, protection
kunta nimo. Man, mga manok man lang. Dito man lang kat atong kabayo ko na taro ako niya. Magulang.
Oo.
Hay, ginapapatay na ako sa ana nga unga may.
Mga duyon nga mga banta.
Hay, so, amo ro hambal nga siguraduhon makon ninyo. Basi makon una, may unahan ko pa kamo.
Duyon abi, no?
Ay, makon, hay, kamo ta nagbuhi nga ipapatay ninyo ako. Makon na siguraduhon ninyo. Matapat ninyo ako, basi makon unahan ta kamo.
Oo. Okay. Mabuhay to duyon nga medyo bubag ana ninyo nga mga pamilya man na.
Bag-o man abi ka, nakapatay man abi kari nga ana, hay galing ginbayaran niya nanda.
Oo, sige, indi na akon pag-ikatkaton pa kon sin-o. Wa kamo nag-abot kara sa barangay nga settlement? Oh, okay.
Wa na ko magkuan yun, eh, natamad ako babo nga ning mga Istorya, eh.
Oo, oo. Oo.
Aga mo ron nga nakakwarta man ta ako, bumaeag ko ta akong sarili nga gamit.
Oo. Pero wa ta nimo nadaea hara sa guwa kung magpanaw-panaw ikaw, abi may mga
sir, eh, akong baeay, daan eon, puro pa gabok, babo nga gabot.
Oo.
Hay na akong isip man abi, kung ibilin ko, ag sakaon it iba, ag bueon, ag gamiton nanda, oo, maibol man gihapon ako nga ngaean.
oo, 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 saklap man, ano?
Oo, amo ro nga nagbakee ulit ako it bag.
Oo, oo.
Ag una imaw ro sueod it bag, pwede na ako magadto.
Kon buot mga pila man ing bakae kato?
Barato man lang, sir, eh. Kuan man, ning baratuhon man lang man, danaw man lang man ya.
Danaw man. Oo, sige. Hay, paalin sa imo ngara nga pagpati, pamilya mo man do nag-obra kimo karon, nagreklamo, ag ginaako man ta ngani nimo nga wa raya it papeles. May gusto ka kandang ipaabot? Kon okay eang kimo.
Ay, sana masaya, malipayon sanda, na iyon ako, dakpa eon ako, ay, duyon man anang gusto, eh.
Ay, okay, sige. Hay,
bahala lang kanda, si Lord lang kanda bahala.
Oo. Pero ikaw bukon ta ikaw it pag-away?
Oo.
Okay. Sige.
Sa hindi, wa man lang ako, ginibayag man ako na akong istoryahon.
Hay, atubangon eang nimo daya ngarang kaso kon buot, ag kon taw-an ikaw it kahigayunan nga makapiyansa, mapiyansa man ikaw siguro, kon ano, depende, no? Oo. Ag idto man gihapon ikaw mauli sa inyo mat-a?
Hay may umahan ako na sa Anglan, at may baeay mat-a na ako.
Oo, oo.
Galing nga hindi naton maiwasan ang mga traidor, sa sinang illegal nga daan do baril, oo, wa't papel. Ay, dato, dahilan.
Oo. May mga unga eon ikaw?
Sambilog.
Sambilog. May mga apo eon kaya?
Wa pa.
Wa man.
Eskwela pa.
Oo, sige. Hay importante kara hay naya nga ginasabat mat-a nimo ro raya ngarang obligasyon sa aton nga mga otoridad, no? Okay, sige.
Wa na ako na-deny, naako ko tana nga ako ginatabi niya.
Oo.
Ay, pares man gihapon, di mo pag-akoon, eh.
Oo.
Dakpon ko, dakpon ko man gihapon.
Ba, wa't bilin to? Basi may mga bilin pa, wa eon? Wa eon bilin to? Wa, sige, sige.
Pag inasunto, maperde ikaw man sa asunto, nagpapag imong problema.
Oo, oo. Sige, hay nano kara ro leksyon nimo nga natutunan, kumbaga, kon may una mat-a?
Ay, ro hambae ko lang sa iba, hindi sila magtuead kara, eh, oo, kung maghawid it mga illegal, ay.
Oo, oo. Gaabot gid sa punto, no?
Pag maabot gid pagkakataon, oo, dakpon ta gid imo.
Sige. Kasimanwang Roselo.
Sa nga illegal.
Thank you gid sa oras nga gintao mo kamon sa Energy FM. Salamat gid.
107.7. 107.7. Energy FM Kalibo.